Niño Muhlach, kinumpirmang pursigido silang ituloy ang kaso laban sa dalawang ah, executives ng G M A na umano'y nanghalay sa kanyang anak na si Sandro Muhlach.
Para sa aking balitang showbiz, walang mangyayaring bayaran sa kasong isinampa ni Sandro Muhlach laban sa dalawang gay network executives na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ito ang kinumpirma ng tatay ni Sandro na si Niño Muhlach. Ayon sa aktor, hinding-hindi sila magpapaareglo sa dalawang nabanggit na bading na nanghalay sa kanyang anak. Sinabi pa ni Niño na noong una umano ay salita ng salita ang dalawang nabanggit na mga akusado na mahina ang kanilang isinampang kaso, pero noong lumabas na raw ang desisyon ng D O J at napatunayang malakas ang kanilang kaso ay biglang nagpiyansa ang mga ito. Mismo ang kanyang anak daw ang talagang ayaw magpaareglo, kung saan biniro niya pa raw ito na kung sakaling magbigay ng one hundred milyong piso ay patawarin na lang nito ang mga akusado, sabay tawa ni Niño. Pero ayon kay Niño, walang dahilan para makipag-areglo sila dahil naniniwala umano siya na nagsasabi ng totoo ang kanyang anak at hindi ito mag-iimbento ng istorya. Napaka-naive daw ng kanyang anak at wala itong mapapala kung mag-imbento lamang ito ng istorya, kaya talagang masakit sa kanya ang nangyari dito.